Hi guys! Welcome back po sa H Family Cooking Idea. Andito na naman po tayo para magluto ng soya milk. Ito po yung soya bean. Dahil po bawal ang milk sa akin, fresh milk, magbababad ako ngayon ng soya bean para gawin kong milk. Yan. Una, ibababad muna ang soya bean hanggang sa ito ay malambot na malambot na. Pag nahihiwalay na po yung balat niya, pwede na po natin umpisahan kung paano natin gagawin ang soyabean milk. Hugasan po natin mabuti yan, tapos itatapon po natin yung tubig. Iga-grind po natin, pero ang ginawa ko, nilagay ko po sa blender. Ginawa ko po siyang smoothies para mayroon na po siyang tubig. Yung iba naman, pwede po naman natin gamitin ang grinder natin bago natin lagyan ng tubig. Ayan, i-grind ko na siya hanggang sa smoothies. Yan, hayaan lang po natin yan na umaandar hanggang sa makita natin na maging pinong-pino na pwede na po natin siyang pigain. Habang ginagawa po natin yan, nilalabahan po natin ang tela na pampiga natin. Kailangan po malinis dahil pipigain po natin yan. Ihiwalay po natin yung bean at saka yung pinakatubig niya. Dahil yung pinakatubig niya, yun po yung papakuluan natin, gagawin nating soyabean milk. Ayan, gagamit tayo ng tela para pagpiga sa ating pinakuluan para mahiwalay yung katas niya. Pwede rin dalawang beses natin pigain para pinong-pino yung ano, yung matatanggal natin at yung masisigurado natin malinis na yung katas. Yan, prepared ko pong gamitin ang kawali kasi po yung kawali, uh, hindi po siya malalim dahil pag nagpapakulo po ako ng soya milk, umaapaw po. Kaya mas gusto ko pong gamitin ang kawali kaysa sa kasirola na malalim. Lalagyan po natin ng luya yan para bumango, mawala yung, yung lasa ng bean. Mas masarap po talaga pag may luya siya. Ayan. Sa medium heat lang po siya hanggang sa kumulo. Pag kumulo na po ito, papahinaan na natin yung apoy ng low. Hayaan po natin na kumulo yan ng forty-five minutes. Unang kulo niya, tanggalin po natin yung bula-bula dahil po dahil ito po yung dahilan kung bakit umaapaw agad.
Pwede rin po nating hindi tanggalin kasi alam nyo po, basta nababantayan po natin yung kumukulo dyan sa ibabaw niya na, na ano, na namumuo. Yan po yung tinatawag ng mga Chinese na bean curd sheet, yung hinahalo, yung dry po na hinahalo nila sa mga lugaw, sa mga pang-dessert. Yan po, alam nyo po ba na maraming naibibigay na benefits ang soya milk sa ating mga health? Tapos, ito din po yung sinasabi nilang tofu or kaya bean curd na kinakain natin. Ayan. Pag forty-five minutes na po siya, papalakasan natin po ng apoy para lumakas yung apoy niya bago po natin patayin. At ito po, isasalin ko na po siya. Kung maaari, pipigain ulit nyo at ihiwalay nyo yung katas niya para hindi mo mapil yung bean niya, para, para ano, yung katas niya is yung nabibili nyo na talagang gatas na gatas talaga. Ayan, pwede na po siya nating inumin.